Magandang umaga mga ka-C I Adventures. Baha nga pala sa aming lugar at ito ay matatagpuan sa La Residencia, Calumpit, Bulacan. Noong Hulyo twenty twenty-five, nagpatuloy ang Southwest Monsoon o habagat na pinalala pa ng epekto ng bagyong Dante at Emong, dahilan ng matinding pagbuhos ng ulan sa Bulacan at Metro Manila. Dahil dito, umabot sa anim na talampakan ng baha sa maraming barangay sa Calumpit, Balite, Gatbuca, Iba Oeste, Maysulaw at iba pa. At apektado ang halos forty-one thousand na pamilya. Kasabay ang high tide at ang pinakawalang tubig mula sa Ipo Dam at Bustos Dam na nagpapataas palalo ng water level sa mga ilog gaya ng Pampanga at Bagbag River. Nauwi ito sa backflooding kung saan at ang tubig mula sa Pampanga at Nueva Ecija ay bumabalik para dumaloy papunta sa Manila Bay na nagpapalala ng baha sa Calumpit kahit wala ng ulan. Ngayon, samahan niyo ako. Libutin natin ang area ng Calumpit kung saan tayo makakaabot gamit ang aking motor. Saglit lang naman ito. Tara!
Sobrang lalim. <laughs> Ayan, malapit na tayo dun sa ating motor. Try natin sa ibang location kung baha din. Update tayo dito sa ano kung ano nangyari sa Calumpit. Kasi sa amin is baha naman na. Eh, try natin sa ibang subdivision talaga kung gaano kalalim, di ba?
Papa mo, nabili gamit.
Oo nga eh.
Bago na kayong rep.
Oh, salamat po, Lord.
Salamat ah.
Thank you. Bumili ka ng gamit. Sa atin yan, mano.
Hindi ako na uwi ng ala, ma ang hindi ko mag-ingat ng ano ah.
Ah, ingat kayo.
Hoy, baka mapaluntok kami ako dyan.
Wala po. May bibilin lang kami. Tutulong lang kami sa may iba. Ayun, nakita namin ang aming ama. May mga binili siyang ref sa bahay. <laughs> Aha, malapit na tayo. Medyo dito pahupa na ang baha. Ah, okay, okay na dito. Bukas naman ng mga establishment. Yun. Yan, wala na. Oo nga, mas bumaba ngayon. So ngayon, nasan yung motor ko? O, taragis, baka nawala na. Baka tinapon na yung motor ko.
Ano nyo kay ma'am? Dami namang sasakyan guys, oh. Ayan oh. Lahat yan affected. Karamihan dyan puro mga nasa phase three. Phase three kasi yung sobrang lubog dito sa amin.
Wala pa tayo sila ni Mamo.
Ah, oo, no. Kasuwag. So, check natin dito kung makakalabas tayo. Aha, check natin sa may iba't ibang subdivision. Ah, eto po eh. Kaya pala, kaya medyo umaano na oh. Oh, may nagagawa naman. Meron naman palang nagpapump. So, try natin sa ibang subdivision guys. So yan oh, daming sasakyan. O, yung mga sasakyan na yan kasi yan, mga nasa labas yan. I mean, mga galing yan doon sa amin, nanilabas na lang dyan. Kasi pinapasok na yan ng tubig. Aha. So, possible. Ilang araw pa ang takbuhin yan. Ilang araw pa ang magstay yan yung mga yan dyan. Kasi nga, sobrang taas ng tubig. Marami na namang ano, tiba-tiba ang ano nito. Mga gumagawa ng sasakyan, mga nag-change oil, mga nag-aayos ng ano nila, mga nag-aayos ng sasakyan. So maraming tiba-tiba niyan kasi syempre, ano na naman yan eh, pera na naman yan. Kaya, marami na namang aayos yan, maraming busy na namang mekaniko after ng bagyo to. Marami na namang sasakyan ang ibebenta. <laughs> Pero nasa sa atin na lang yun, di ba? O nasa sa buyer na lang yun kung paano niya i-estimate yung pagbili. So ito guys, tingnan natin kung makakalusot tayo. Kasi dito pa lang, parang baha na talaga. Oh. Hindi ko alam kung kaya ng sasakyan to ha. Tanong tayo. Bossing! Kaya?
Kaya naman yan. Yung mga nakatigil din na ano, nakaka ano.
Okay. Salamat! Okay. So, kaya daw. Try natin. Ayo. Kaya. Oo. Yun, nakalusot naman tayo. Kinaya naman. Try tayo sa ibang subdivision nito. Sa Elvistra, nasa hotel, baha.
Tapos dito sa ano, Grand Monaco, baha rin. Ito yung Metropolis, baha na din. Yun oh. So medyo bumaba na yung tubig. Hindi makadaan sa <laughs> area na to kasi baha. So ngayon nakakadaan na, um, passable na ng mga maliliit na motor. Ay may ano, kumbaga may ano naman, outcome na matino. So nagkakaroon naman ng ano, pagbaba ng tubig. Ito. So hindi tayo pwedeng magmabilis, no, kasi mababasa tayo or makakabasa din tayo. Kaya alalay lang. Oo. Kaya nasa gitna yun. <laughs> Yung van nasa gitna. Yun. So baha pa din dito, part na to ng Malolos. Um, or Pio pa rin, Pio Cruz Cosa. Part to ng Pio. Um, Calumpit pa din. Possible, hanggang dun to. Kanina kasi sa trabaho ko, may mga hindi nakapasok gawa ng sobrang baha sa kanila. Sa area yun ng Bulacan, Bulacan, Marilao, area ng Hagonoy. Ayun yung Green Plains. O yan nga, yun, tama. So baha din. Ito. Aha. Yun. Grabe naman. Hindi na ba ito maaayos or hindi na ba ito magagawa ng paraan ng gobyerno, no? Mga ganito kagrabing baha. Sana. Or kami na lang yung mag-adjust. Ay, grabe, hanggang puwit doon, no? Sa loob ng Lexber. So dito, ay, bumababaw na rito kasi kahapon grabe din ang baha rito eh. So meron kami, ay, yung binabantayan kong unit dito. Tingnan natin kung nandito. Nakabasa, nakabasa naman si Kupsing. Nandito yung unit noon. So, ha? O yan talaga, grabe dyan. Talagang mga nakalabas din yung sasakyan, no? Hmm. Hmm.
So yun lang. Yun lang yung mga baha dito sa area. Dito sa may Longos mataas na to, kaya hindi baha. Pero sa iba, um, pag sa looban naman ng Longos, baha na din yan. No, ikot na tayo dahil to part na to ng Malolos. So tingin ulit tayo sa iba pang bahagi.
I know.
Okay. Uy, bukas pa rin sila hanggang ngayon. So ito yung Red Cross.
Ano yun, really?
Oh, baka relief yan. Ay, mga relief. Ah, ano, parang bangka. Mm. Ito na yung area na baha. So bumalik lang tayo, bumalik na tayo ng ano, ng Calumpit nito. Ah, check lang natin yung area kung hanggang saan baha. So doon naman sa Malolos Highway, wala naman. Dito ang meron, no? Calumpit lang talaga. Calumpit lang. Pero mas bumaba na to eh sa mga araw kasi na nagdaan. Um, nakita ko naman na sobrang taas din ng tubig dito mismo. Problema, mabagal lang siyang bumaba. Nawawala yung binabantayan kong unit. May binabantayan akong unit dito na positive for repossession. Wala na siya. Ayan. So ito po ang kalagayan ng Calumpit namin ngayon. Ang pinakamamahal namin Calumpit ay lumubog sa baha. Yun. So pupunta tayo ngayon dun sa pinaka-sentro. Sa sentro ng Calumpit pupunta tayo ngayon. So sentro ng Calumpit, um, tingnan natin kung maayos ang tubig doon or kung maayos ang maayos ang kalagayan. Pero kahapon kasi dumaan ako doon, medyo bugs, medyo pangit, um, baha. Uh, tingnan natin ngayon kung kamusta ba since bumaha naman dito.
Since humupa naman na dito, eh baka humupa na din dun. Itong Metropolis, so. Yun, malalim. Same lang naman sa amin eh. Ganun din naman kalalim siguro. Ito, Grand Monaco. At ang L G. Tara, ako sa nagtatrabaho ang aking kaibigan. Baha din. Dito talaga yung pinakamalalim na area. Itong ano na to. Itong
The wheels on the bus go round and
<laughs> may iba sa likod. Nakakatakot. Tara. Ha?
tayo.
Ano bang bibilin doon? Anong mabibili doon?
Sa may cake na.
Oo, sige. Pero may tindahan ng cake dito sa atin eh.
Oo nga, saan ba?
Oo, tingnan natin. Tapos kung may GCash. So, yan, hanggang dito, oh, ang dami. Ang dami pa rin mga nakapark na ano. Ay, bukas sila. Wala akong preno.
Wala kang preno?
Parang, pabasa lang.
Gago.
Ah, yeah. So, nag-accept ba sila ng GCash? Kaya nag-accept ka ng GCash? Sige.
Ayun na lang nga, dulce de leche.
Ah, oo, sige.
two eighty. Message mo, hindi mo na siya may message.
Message ko na lang, pero
Choco overload or the dulce de leche.
ano ba gusto nun? Mm-hmm. Ano bang gusto niya? Ito na lang. Dulce. Ay, sorry. <laughs> Malapit lang pala. Yung dulce na laang. Ay, okay lang, balikan namin yan mamaya.
Yo, ano, ano ba?
Ano ba yung dulce?
Lalagyan mo ba?
Thank you, then. Bahala ko later, no?
Oh, wala kang preno. Bawal magpahinga? Baka wala kang preno. Meron, mahina lang. Chinecheck natin yung area naman nila or area dito sa Calumpit. Eh, yun nga lang, hindi tayo makababa. Hindi tayo makapunta sa mga bahang lugar talaga. Kasi sobrang ano, uh, sobrang mataas. Kaya uh, puntahan na lang natin or tingnan na lang natin yung mga starting point kung saan baha. Like sa Metropolis, baha. Umpisa pa lang sa may um, tawag dito, doon sa may Grand Monaco, baha din, umpisa pa lang. Sa Lares, ayan, sa galing sa amin, baha din, umpisa pa lang.